Nako, kumapit ka dahil kokomputin natin ang nakakalulang pera at regalo na matatanggap ni two-time gold medalist Carlos Yulo. Ready? Let's go! Una, ten million pesos mula sa gobyerno, pero dahil dalawa ang gold medals ni Carlos Yulo, twenty million pesos na ito. Nagbigay naman ng Mega World Corporation ng luxury condominium unit worth thirty-two million pesos. Magbibigay din sila ng special cash bonus worth three million pesos. Andyan din ang twenty-four million pesos na house and lot sa Tagaytay mula sa Philippine Olympics Committee. Magbibigay din ng House of Representatives ng six million pesos. Kasama na din dyan ng ten million pesos worth brand ambassadorship ng isang beauty clinic. Binigyan din ng Don Macchiato si Carlos ng five million worth of franchise. Hindi din nagpahuli ang Don Lemon sa kanilang two million pesos worth of franchise. So far, ito na yung total natin, one hundred two million pesos. Grabe no? Pero nagsisimula pa lang tayo. In-estimate rin namin ang lifetime incentives ni Carlos. With life expectancy, frequency, and average cost, ito ang presyo ng iba pa niyang matatanggap. Nandyan ang lifetime buffet niya sa Vikings worth two point four million pesos. Lifetime din ang kainan niya sa Tipsy Pig worth three point six million pesos. Pati J T's Manukan Grill, it's approximately seven hundred thousand pesos. Hagimo Sushi Ramen Bar worth one million pesos. Basta Mura Baksilog worth three hundred sixty-six thousand pesos. Nandyan din ang panghabang buhay niyang gym worth one point one million pesos. May pa-free design din ng bahay ang Nexa Engineering worth four point seven million pesos. May pa-lifetime offer din ang laundry service na Lavana, lifetime delivery by Arkela, two hundred forty-four thousand pesos. Shimmer and Shield Coating, one hundred forty-one thousand pesos. Si Apollo Home Depot naman ay magbibigay ng one hundred thousand pesos na cash. Panghabang buhay na din ang libreng gupit niya by Alpha Barber worth one hundred twelve thousand eight hundred pesos. Teka teka, hinga muna tayo. Ito na ang total so far, one hundred sixteen million pesos. Grabe no? Pero teka, marami pa. Andyan din ang reward ng Chooks to Go worth three million pesos. Pati sa libreng I D picture ni Carlos, seven thousand pesos. At kung gumimik si Carlos once a week, that's two million pesos. Libre din ang consultation niya kay Doctor Vigil Lo, worth fifty-two thousand pesos. Alota Medical Clinic, twenty-three thousand pesos. four hundred eighty-eight thousand pesos naman ang sponsored ng Pisces Coffee Hub. Novel Cafe worth five hundred thousand pesos. Cookies by the Bucket worth two hundred forty-four thousand four hundred pesos. May pa-free Italian rice din na four hundred eighty-eight thousand eight hundred pesos. Andyan din ang forty-seven thousand pesos ni Crystal Sweet Treats. Hindi rin mawawala ang panghabang buhay na Samgyup by Samgyville worth one point two million pesos. Libre na din ang Mang Inasal niya worth three hundred sixty-six thousand pesos. Ang sikat na Bok Korean Fried Chicken naman ay worth eight hundred fifty-four thousand pesos. John Rick's Fresh Buko Shake worth one one hundred ninety-five thousand pesos. Okay, okay, okay. Hinga ulit ng malalim. Ito na ang total natin so far. one hundred twenty-six million pesos. Nga pala ha, take note lang, tax-free ito kasi ito ay donation inter vivos. Ibig sabihin, ang tax ay obligated sa mga nagregalo sa kanya. So literal na no worries si Carlos Yulo. Okay, ituloy na natin ang computation. Nilibre na rin siya ng Phil Global Immigration Services Corp ng free visa worth two point three million pesos. Makimura Ramen Bar worth one million pesos. Corn Dog by Lapus worth five hundred thousand pesos. Another chicken ulit by Ching's Kitchen worth six hundred eleven thousand pesos. May papansit rin ng Buddies worth seven hundred thirty-three thousand pesos. And the last but not the least, andyan din ang presyo ng dalawang gintong medalya na natanggap ni Carlos Yulo sa Olympics. Ang presyo ng mga medalyang ito ay one hundred thirty-eight thousand pesos. Ang tanong, eh magkano ang total computation ng mga regalo at pera natanggap ni Carlos Yulo? Hingang malalim, one hundred thirty-two million seven hundred two thousand pesos. Grabe, no? Daig mo pa ang nanalo sa loto. At take note, hindi pa kompleto lahat yan. As time of this posting, patuloy pang dumadagsa ang mga regalo at perang natatanggap ni Carlos Yulo. Sa gitna ng lahat ng ito, we say deserve. E paano ba naman kasi? Gumawa ng kasaysayan si Carlos Yulo, the first ever Filipino to snatch two gold medals at the Olympics. Mabuhay ka!